Hello, kumusta kayo mga kaibigan? Uh, Jeremias Combis, uh, ako'y uh, may ibahaging kwento sa inyo. Uh, dito po ito sa Batangas City. Ito po ang uh, pinaka, sa aking nakita, itong pinakamalaking uh, imahe ng Mama Mary. Kung tawagan po ito ay, uh, ito po, uh, Monte Maria. Ah. Ibig sabihin, andito po ito sa bundok. Ah, dito, dito matatanaw natin ang uh, dagat. Ayan po. Oh. At uh, ating uh, lalapitan pa, lalapitan pa natin si at tayo po'y uh, umakyat doon. Uh, lalapitan natin ang imahe ng uh, Mama Mary. Uh, kung gaano talaga siya ka gaano siya ka laki. Uh, alamin natin ang sukat mga guys. Uh, bago po tayo makarating doon sa pinaka-imahe, uh, mayroon po ditong uh, dito po sa bandang ibaba, mayroon pa po ditong ito. Uh, pwede ka, pwede tayong mag-wish dito. Uh, may maganda pang uh, tanawin dito. Oh, may, may hito pa oh. Oh, may alagang hito pa pala rito. Oh. Saka kung mag-wish ka dito mga kaibigan, maghagis ka ng barya. Oh, ayan oh. May hito pa oh. Sige, at uh, tayo aakyat pa tayo doon sa doon sa may imahe talaga. Ah, dito na po yung pinaka-entrance oh. Dito. Ayan, ah uh, pag may sasakyan, ah, dito po sa baba pwede. Pero kung maglalakad dito po sa taas. Bago tayo makarating doon sa uh, imahe ni Mama Mary. Akyat po tayo. Hello mga guys, ah uh, kung ikaw napagod na sa kakaakyat, ah, pahinga muna. Sabay ah, panoorin muna natin itong ah, nakakalula sa ganda dito sa baba. Ayan. Yan na po ang ah, Batangas Bay.
Mamaya, mamaya tayo akyat doon. Papahinga muna ng konti. Pampaalis ng pagod ba? Ah, napaka-presko ng hangin dito mga kaibigan. Sige, tuloy na tayong umakyat. Hello, ah, malapit na po talaga tayo. Ito po, ah, ilang meters na lang, mga fifty meters, hundred meters. Ah, marating na natin ang ah, imahe ah, ng Mama Mary. Kung tawagin ay Monte Maria. Ngayon, ah, lilingunin natin dito. Dito, pag nakarating ka dito sa taas, talagang tanggal na ang pagod. Tanggal na ang pagod. Oh, kita mo na yung ah, karagatan ng Batangas. Tapos ito mga kaibigan, ito pala, ito. Itong ginagawa na ito, parang mga bot. <laughs> Ano pa ito ha? Uh, guest room, gagawin po itong, uh, di ba, mag-overnight ka. Kung mamamasyal ka rito, ah, uh, mayroon uh, matutuluyan tayo na air condition. Gagawin air condition yan, yan. Ito, ito. Patuloy pa ang gawa dito. Oh. Ayan. Nakita nyo? Patuloy pa ang uh, pagtatrabaho dito. Ah, nakita mo yung may mga bangka doon sa baba, oh. Talagang, uh, pag dito ka, halimbawa, dito ka, kumuha ka ng isang, uh, isang uh, overnight ba, o talagang madudungawan mo yung kagandahan ng uh, uh, Batangas Bay. Mm. Uh, lalapit pa tayo, lalapit pa tayo dito. Para talagang uh, ibabalita ko sa inyo kung mayroong sukat, aalamin ko kung ay, ano ang sukat niyan, yung height niya na Mama Mary na yan. Lalapit pa tayo mga kaibigan. Ah, kumusta po? Ah, andito na tayo sa pinakapaanan na talaga. Ah, sa tingin ko ito na ang ah, pinakamalapit na lokasyon. Kasi pag lumapit pa tayo, ah, hindi na natin ah, makuha ng buo. Hindi na natin mabidyohan ang ah, imahe ng Mama Mary. Ayan po. Kung kayo'y may service, ayan, doon sa kabila paakyat, at itong mga ito, ah, pauwi na yan, pababa. Ah, di ko po alam kung ah, may ah, bayad ba yung mga kotse. Ah, kasi kami, ah, walk-in lang kami. Ah, wala naman ah, bayad.
Ah, dito, lilingunin natin dito. Ah, tatanawin natin ulit ang uh, Batangas Bay. Ayan na sila, oh. Ah, picture taking. Hmm. Talagang dinadayo po ito. Ah, kasi ah, ngayon lang din ako nakapunta dito mga guys. Ah, wala pa naman na uh, libreng pasyalan, libreng pasyalan. Wala man na naningil doon sa baba. Hmm. Ah, ayan ah. Ah, linggo ngayon kaya lalong mas maraming tao. Ah, teka, lalapit, dudungaw tayo doon sa dagat. Ah, nandito na tayo sa <laughs> sa gilid. Sa pangpang na tayo mga kaibigan ha. Alay, nakakalula para din eh. Yan, hindi po ako taga Batangas. Ah, ah, nagba, ay, binabalag, binablog ko po itong ah, lugar na napakaganda. Ayan po yung mga yan. Ah, yan po yung mga planta ng ah, ah, karamihan dyan, yung mga petroleum. Ah, kaya andyan sa dagat at ah, nandyan na rin yung ah, halimbawa, yung mga barge na dadaong kukuha ng ah, magde-deliver ng mga materyales o pipick up ng mga kung ano-anong mga ginagawa dyan sa ating mga planta. Dito po yan ha, Batangas City ha, Batangas City. Pero ito pong lugar na ito mga kaibigan, ah, sadyain po ito, bundok. Eh kami ay nag-commute lang eh. Eh alam nyo bang ginawa namin, ah, doon, doon, doon ang ano niyan eh. Doon, doon banda. Ay paakyat din eh, ay nag-tricycle kami galing ah, Batangas City. five hundred ang siningil sa amin. At mabuti ah, barako. <laughs> Ah, kayang-kayang umahon. Kaya ina-advise ko, ah, mag-ano na lang kayo, ah, mag-grab. Para hindi na po kayo mahirapan pumunta rito. Mm, eh ako talaga, eh, sanay ako mag-ano eh, ah, mag-commute. Unang-una, makatipid at saka, ah, tawag nito, exercise. Ah, siya, sige, ah, hindi na tayo makakalapit at hindi na natin makukuha ang, ah, hindi natin makukuha ang buo yan. Ah, hindi na tayo papasok mga kaibigan at ah, alam ko maraming tao dyan sa loob. Ah, pababa na tayo. Ah, habang ah, pababa na tayo, ah, may ikukwento pa tayong ibang ah, ang anong mga patakaran dito.
Ah, mga kaibigan, na, na bumaba na ulit ako at ah, tapusin natin ating kwento. Ito po, ah, ang nakakasakop po nito ay Barangay Pagkilata, Pagkilatan, Batangas City. Ah. Ayan. Kung may dala kayong service, ah, diretso na akyat. Yan. Ah, kagaya sa amin, nag-commute kami, ah, talagang ah, medyo mahirap. Siyempre, Batangas City. Ah, bago ka makarating dito, iikot-ikot ka riyan sa bundok na yan. Dito, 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 dito. Ah, ang Batangas City, ah, mga kaibigan, nandito sa kabila. Ah, kaya po, ah, ina-advise ko po, kung wala kayong ah, service, ah, mag-grab na lang kayo. Ah, mas madali pong ah, pumunta. Ang ginawa namin, kasi sanay nga ako, sidewalk vendor ako dati. Ah, nag-commute kami, Batangas City. Ah, nag-tricycle kami. Pumili kami ng ah, medyo malaki-laking tricycle, Barako. Ah, five hundred po ang ah, bayad. Ah, sulit na, ah, nakakaawa nga ang driver, dinagdagan ko pa nga eh. Ginawa ko ng six hundred kasi ang ah, ah, paahon talaga. Ah, biro mo, biro mo mga kaibigan, no? Ah, isipin mo, ang Batangas City nandito, dito banda. Ah, ibig sabihin, umikot kami doon. Doon sa likod na yan, doon kami dumaan hanggang umakyat ng umakyat ng umakyat, umakyat dito. Ah, ganun po ah, kahirap. Kaya karamihan po yan, ah, yung mga may dalang sasakyan, ah, karamihan po maiwan na rin po sa baba. Iwan ko kung anong usapan nitong mga umaakyat. Ah, kasi kung mag-aakyat naman lahat, ah, mapupuno din po dito. Ah, kaya po, ah, ayun. Tapos na ang kwento, ah, naibahagi ko na sa inyo. Ah, Batangas City, ah, dinadayo na ah, sa aking ah, mula ako'y ah, sinilang, ito pa lang nakita kong pinakamalaking ah, rebolto ng Mama Mary. Ah, sige po, hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat.